Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian sa akin sa oras pong ito. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Lahat ng ito, kaibigan, leftover namin kagabi. Yung adobong manok,
Eh, mare, maayos ang lahat ito, hindi ba?
yung kanin.
Sana naman.
Ininit ko na lang po, ito yung bangus na <laughs> daing.
Eh, kailangan ayusin. Eh, wala naman magkakaroon ng pagbabago.
Lahat yan tira yan kagabi.
Mabait ka naman ang Oo.
Nainit ko para meron akong makain ngayon ng tanghalian time. Okay?
Yun ang isa pa. At
Mm.
Excuse me, ho.
Yung lasa ng adobo, nilagay ko yung kanin sa kaldero.
Diyos ho. Magkakaroon ng kaayusan. Oo. Eh, talagang magiging magulo ang mga pag-uusap sa inyo. Pero wala namang gulo na hindi maayos. Kailangan daanin lang yun sa magandang pag-uusap.
Ira! Edwin, halika! Para sa'yo. Ang ganda, salamat ha. Kinuha ko yan sa bakuran namin para sa'yo.
Ira, ano ba? Halika na!
Naku, si Kuya Ronald, aalis ka na? Pupunta na kami sa Manila. Di na ba kita makakita ulit? Babalik kami dito pag bakasyon na namin. Ito, remembrance. Sige ah.
Ano ginagawa mo rito?
Nakikiramay ako sa inyo.
Alam mo ka mo! Ang lakas ng loob! Bakit ah? Ha? Pati ba naman itong bahay at lupa namin pag-interesan di mo magawa? O baka naman pati ito pa ba gusto mo kunin? Sige, kunin mo!
Kuya! Kuya, please, tama na, tama na, tama na.
Ang kapal ng mukha mo!
Kuya, please.
Ronald!
Ira, nakikiramay lang ako.
Nakikiramay? Hindi ba dapat ay nagdiriwang ka? Kayo? Dahil nasa inyo lang ang asyenda namin, kinamkam nyo na.
Ira,
Pinulag niyo ang papa. Niloko niyo siya para makuha niyo lahat ng gusto niyo. Ang kapal talaga ng mukha mo.
hindi totoo mga sinasabi mo.
Sabihin mo sa amo, magtutuos pa kami. Gagawin kong lahat para mabawi ang asyenda namin ninakaw niyo.
Drink! Dita!
Bakit, kuya?
Ang banyo ko sa kwarto. Hanggang ngayon hindi pa nalilinis. Ang pangi-pangi. Nasaan ba mga katulong? Nasaan?
Pinaalis ko na. Wala na tayong sisweldo sa kanila eh. Si Aling Luding na lang ang naiwan.
Mamaya linisin mo ang banyo ko, ha?
Opo. Huwag mo naman masyadong pahirapan si Aling Luding. Siya na nga lang nagpaiwan dahil naaawa sa atin eh. Baka mamaya pati yan umalis. Sige ka, ikaw rin mahihirapan. At least ako, sanay ako mabuhay kahit walang katulong.
Ano to? Ito lang ba almusal natin?
Kuya naman, marami nang nabago sa buhay natin. Kailangan na nating mag-adjust.
Buhay ito.
Wala tayong magagawa. Mahirap na tayo ngayon. Pati nga itong bahay malapit nang maembargo eh. Kung bakit ba naman kasi pati itong bahay sinanla mo?
Pambili ng gamot ni Papa. Pambayad sa ospital. Sa doktor. Mula nang nalugi ang negosyo natin, wala na akong income. Ikaw, nasaan ka? Nagbubuhay jet setter ka. Nagpapakasarap.
Hayaan mo. Kikilos ako. Lalapit ako sa mga kakilala natin kamag-anak.
Wala na tayong kamag-anak, Ira.
Hmm?
Mula nung naghirap tayo, wala na tayong kamag-anak. Pati kaibigan, wala na.
Di bale, maghahanap ako ng trabaho.
Ha? Yung kanin tira-tira kagabi. Pagkain niya.
Excuse me, I have an appointment with Mr. Nieto.
Miss Ira Noche?
Yes.
Yeah, he's waiting for you inside.
Thank you.
Okay.
Yes. Come in.
Mr. Armando Nieto.
Yes.
Good morning, sir.
Good morning. And you're Miss Ira Noche?
Hmm?
Yes, sir.
Please sit down.
Thank you.
Ha?
Make yourself comfortable.
Ano?
Kanina pa kita hinihintay. Dinala mo yung portfolio mo?
Oo, nandito pong lahat.
Thank you.
Kakain ka?
Sir?
There's more.
Kakain ka?
Great. The slide.
Tatay ka?
I must see this.
Ha?
Saan ka kumuha ng photography?
Actually, sir, wala ho akong formal studies, although I attended some workshops.